Ang Aklat ng Deuteronomio. Ito ang ikalimang libro sa Biblia at panghuling libro ng Torah. Matapos ang eksodo mula sa Ehipto, tumigil ang Israel sa bundok Sinai ng isang taon at pumasok sa isang kasunduan sa kanilang Diyos. Pagkatapos, naglakbay sila sa disyerto at sobrang nakakadismaya ang nangyari sa kanila. Hindi pinayagang makapasok sa lupang pinangako kay Abraham ang henerasyon ng Eksodo. Kaya nagsimula ang Deuteronomio kay Moses na nakatayo sa harap ng bagong henerasyon at ipinapaliwanag ang Torah. Dito makikita ang disenyo at layunin ng libro. Ang Deuteronomio ay serye ng mga talumpati ni Moses kung saan tinatawag niya ang susunod na henerasyon ng Israel na maging tapat sa kasunduan sa kanilang Diyos. Sa gitna ng libro ay may koleksyon ng mga kautusan, mga tuntunin ng kasunduan sa pagitan ng Diyos at ng Israel. Mayroong mga bagong utos, pero marami ang inulit mula sa mga unang kautusan na ibinigay sa bundok Sinai. At dito kinuha ang pangalan ng libro. Mula sa salitang Greek na Deuteronomion, na ang ibig sabihin ay pangalawang kautusan. Sa paligid ng mga batas na ito ay may dalawang panlabas na seksyon ng talumpati ni Moses. Ang bawat isa sa mga ito ay nahahati sa dalawang bahagi. Tignan at pag-aralan natin kung paano ito gumagana. Una sa lahat, binalikan ni Moses ang buong kwento hanggang sa puntong ito at binigyan diin ang pagrerebelde ng nakaraang henerasyon. Kabaliktaran ito ng patuloy na kabutihan at pagiging mapagbigay ng Diyos sa disyerto. Oo, pinarusahan sila ng Diyos, pero hindi niya tinalikuran ang kanyang mga pangako ayon sa kasunduan. Sinundan ito ng matinding sermon ni Moses kung saan nananawagan siya sa bagong henerasyon na maging mas tapat sa kasunduan at huwag gayahin ang kanilang mga magulang. Pinaalala niya sa kanila ang sampung utos. Ang pangunahing bahagi ng seksyon na ito ay isang kilalang linya. Tinatawag itong Shema. Sinabi ni Moses, "Makinig ka, Israel, ang Panginoon ang ating Diyos, ang Panginoon lang, at dapat mong mahalin ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong lakas." Ito ay napakahalagang pang-araw-araw na dasal sa relihiyon ng mga Hudyo at pinagsasama-sama nito ang lahat ng mga tema ng libro.
Ang ibig sabihin ng salitang makinig o Shema sa Hebrew ay hindi lang basta makinig. Kasama sa kahulugan nito ang tugon sa iyong narinig o sa madaling salita, sumunod ka. At ang ibig sabihin ng salitang pagmamahal sa Hebrew ay higit pa sa emosyon o damdamin. Tungkol ito sa isang desisyon na buong pusong katapatan sa Diyos. Kasama dito ang iyong kalooban, mga emosyon, ang iyong pag-iisip at puso. Para sa Israel, ang kanilang pagsunod at dedikasyon sa Diyos ay may mas malaking layunin. Ang pagsunod sa kautusan ay bumabago sa Israel para maging natatanging bayan sa mga bansa. Tulad ng sinabi ng Diyos sa bundok Sinai, sila ay magiging kaharian ng mga pari. At sasabihin ngayon ni Moses, paano? Sa pagsunod sa mga kautusan, may pagkakataon ng Israel na ipakita sa buong mundo ang karunungan at katarungan ng Diyos. Ang isa pang pangunahing ideya sa Shema ay ang panawagan sa Israel na sumunod at magtapat lang sa Panginoon, o literal na kahulugan sa Hebrew, ang Panginoon ay isa. Sa konteksto nito, ang punto ay ang Panginoon ang Diyos na dapat sambahin at sundin ng Israel. Papasok na ang Israel sa lupain ng Kanaan, kung saan ang mga tao ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na kumakatawan sa iba't ibang mga klase na nilikha. Ang araw, ang panahon, sex, gera. At sa pananaw ni Moses, ibinababa ng pagsamba sa mga Diyos na ito ang katayuan ng mga tao at sinisira ang mga pamayanan. Pero ang pagsamba sa Diyos ng Israel na lumikha at nagpalaya ay magdadala sa buhay at pagpapala. Nandito na tayo sa malaking koleksyon ng mga kautusan sa gitna ng libro at halos inayos ang mga ito ayon sa paksa. Ang panimulang seksyon ay tungkol sa pagsamba ng Israel sa kanilang Diyos. Dapat silang magkaroon ng iisang templo sa pinakasentro kung saan sasambahin ang iisang Diyos. At isa pa, dapat sambahin ng Israel ang Diyos sa pagkalinga nila sa mahihirap. Halimbawa, magtatabi ang lahat ng Israelita ng ikasampu ng kanilang kita taon-taon para ibigay sa templo. Pero dapat din magtabi ng isa pang ikasampu bawat tatlong taon at ibibigay ito sa mahihirap. Ito ang mga batas na nagpapakita na talagang naiiba ang Israel pagdating sa katarungan kumpara sa mga kalapit bansa noong unang panahon at nakaugnay ang lahat ng ito sa kanilang pagsamba sa Diyos. Sa susunod na seksyon, makikita ang listahan ng mga katangian ng mga pinuno ng Israel.
Ang mga matatanda, pari at hari ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng mga batas ng kasunduan. Inutos ng Diyos na ipapatupad niya ang mga ito sa tulong ng mga propeta na ipapadala niya para mapanagot ang mga pinuno. Kumpara sa mga kalapit na bansa ng Israel na itinuturing ang mga hari bilang mga Diyos at mismong batas, ang mga pinuno ng Israel ay nasa ilalim ng kautusan at ng mga propeta. Kasunod nito ay isang malaking seksyon ng mga batas para sa pamayanan ng Israel, kaya ang mga tuntunin sa pag-aasawa, pamilya, at negosyo, pati na rin ang katarungang panglipunan tungkol sa kanilang sistemang legal at kung paano pangangalagaan ng mga byuda, ulila at mga dayuhan. Tinapos ang mga ito sa iba pang mga batas tungkol sa pagsamba. Narito ang ilang tips sa pagbabasa sa lahat ng mga batas na ito. Tandaan, una sa lahat, na mga tuntunin ang mga ito ng kasunduan sa Sinai na partikular na ibinigay sa sinaunang Israel. Nabuhay sila sa kulturang ibang-iba sa ating kultura. Pangalawa, hindi makakatulong ang pagkukumpara sa mga batas na ito sa mga modernong batas mula sa ating kultura na ibang-iba. Ang totoo, ibinigay ang mga ito para ihiwalay ang Israel. Kaya kailangan nating ihambing ang mga batas na ito sa mga kalapit bayan ng Israel, gaya ng Assyria o Babylonia. At kapag ginawa mo yan, biglang nagiging mas malinaw ang mga batas na sa unang tingin ay malupit o kakaiba. Makikita mong itinutulak ng Diyos ang Israel sa mas mataas na level ng hustisya na higit pa sa dating sistema. Kaya, panghuli, subukang alamin ang mga pangunahing prinsipyo ng karunungan o katarungan na batayan ng mga partikular na batas at makikita mo ang ilang napakalalim na bagay. Kaya ito ang isa pang punto na dapat aralin. Tignan kung paano ito ginawa ni Apostol Pablo sa unang liham niya sa mga taga-Korinto, Kabanata Siyam, Talata Siyam, kung saan binanggit niya ang isang batas mula sa Deuteronomio, Kabanata dalawampu't lima, Talata apat. Ang galing talaga! Balik tayo kay Moses. Matapos niyang talakayin ang lahat ng batas, nagpahayag siya ng huling hamon na dapat pakinggan at mahalin ng Israel ang kanilang Diyos. Una niyang inihayag ang babala. Pagkatapos, ang ultimatum. Kung makikinig at susunod ang Israel sa kanilang Diyos, magiging maayos ang lahat. Napakaraming banal na pagpapala. Pero kung hindi sila makikinig at magre-rebelde, magkakaroon ng tagutom, salot, pagkasira, at sa huli, ipapatapon sila mula sa lupain. Tapos, pinilit ni Moses na magdesisyon sila.
Sinabi niya, inilalatag ko ngayon sa harap ninyong lahat ang buhay o kamatayan, pagpapala o sumpa, kabutihan o kasamaan. Kaya piliin ninyo ang buhay. Mahalin ang Panginoon ninyong Diyos at makinig kayo sa Kanya. Pero sinabi ni Moses, alam ko na pagkamatay ko, magrerebelde kayo at tatalikuran niyo ang Diyos, kaya ipapatapon kayo. Nakakalungkot ito. Uulitin ko. Kasama na niya ang mga taong ito ng ilang dekada at malinaw na hindi siya masyadong umaasa. Hindi naman mababalewala ang lahat, sabi ni Moses. Balang araw, kapag pinatapon na ang Israel, sa anumang oras, sinabi ni Moses, ay pwede silang bumalik sa kanilang Diyos, ayon sa kanyang salita. Tuliin ninyo ang inyong mga puso para magawa ninyong mahalin siya ng buong puso at kaluluwa at mabuhay. Ito ay isang talinghaga na nagsasabing talagang may mali sa puso ng Israel. Pasaway ito at matigas. At ito rin ang parehong problema sa puso ng lahat ng tao. Bumabalik lahat sa pagrerebelde sa hardin. Kinuha ng mga tao ang kapangyarihan mula sa Diyos. Gusto nilang sila ang magsabi kung ano ang mabuti at masama para sa kanilang sarili. At ang resulta, sinira nila ang mabuting mundo ng Diyos. Pero isang araw, ayon kay Moses, may gagawin ng Diyos para mabago ang puso ng kanyang bayan, para makinig sila at mahalin ang Diyos mula sa puso at ibabalik sila sa totoong buhay. Ito ang pangakong itutuloy ng mga susunod na propeta sa Biblia. Si Jeremias at Ezekiel, ang pag-asa para sa isang bagong puso. Kaya tinapos ni Moses ang kanyang talumpati sa isang tula ng babala at pagkatapos ay pagpapala at umakyat siya sa isang bundok. At pagkatapos ay namatay na siya. Malapit nang magwakas ang Torah. Inilatag na ang lahat ng mga pangunahing problema sa kwento ng Biblia. Pero hindi pa tuluyang nalulutas. Kailan darating ang anak ng babae para talunin ang kasamaan? O paano ililigtas ng Diyos ang buong mundo at pagpapalain ang lahat ng bansa sa tulong ng pamilyang ito? At paano maiuugnay ang kabanalan ng Diyos sa mga taong patuloy na nagrerebelde? At paano babaguhin ng Diyos ang puso ng kanyang bayan? Kailangan mo lang na patuloy na basahin para malaman. Pero sa ngayon, yan ang tungkol sa aklat ng Deuteronomio.